Bit of a hold. Herculano with a push.
Drop it.
Good day mga ka-sports natin dyan. Highlight nga tayo at update sa laban nga ng Farm Fresh Foxy versus nga sa Chery Tiggo. Kung saan nga mga ka-sports natin dyan, naging mainit pa rin ang kanilang salpukan sa second set sapagkat ang Farm Fresh ay palaban talaga at ayaw nga ang magpatalo sa Chery Tiggo. Kitang-kita ka natin mga ka-sports natin dyan na halos dikitan talaga ang kanilang laban at ang Farm Fresh pa nga dyan minsan ang nakalalamang. Ngunit wala talagang panapos ang Farm Fresh kung kaya nga napa-time out itong si Coach Jerry Yee sapagkat nga naungusan na agad sila ng tatlong puntos ng Chery Tiggo. Sunod-sunod kasi ang error ngayon ng Farm Fresh. Sayang nga mga ka-sports natin dyan dahil nga sa totoo lang kahit sa set one ay lamang talaga sila kanina ng anim na puntos, maging dito nga sa set two ay halos nga dikitan ang kanilang laban at ang halos ang score nila ay hindi nagkakalayuan pero lumalamang talaga ang Chery Tiggo sapagkat nga hindi sila ma-error, samantala nga ang Farm Fresh ay sunod-sunod nga ang kanilang error kung kaya talaga matatalo na naman sila. Ngunit mga ka-sports natin dyan, kahit nga maraming error ang Farm Fresh ay talagang handang-handa sila makipaglaban at makipagbakbakan at bardagulan dito sa Chery Tiggo kung saan nga nakakadikit talaga sila at halos isang puntos nga lang ang kalamangan ng Chery. Pero tulad ng sabi ko, iba talaga kasi pag sa dulo-dulo na ang labanan, masanay dito ang nasabi nating Chery Tiggo sapagkat matagal na nga sila magkakasama at higit sa lahat ay mga bata pa ang Farm Fresh kung kaya hindi pa nila kaya i-handle kapag sa duluhan na ang laban. Kung kaya natapos sa twenty-three sa Farm Fresh at twenty-five nga pabor nga yan sa Chery Tiggo. Panalo na naman ang Chery Tiggo, nakadalawang set na sila. Tingnan natin mga ka-sports natin dyan kung papalag pa ba ang nasabi nating Farm Fresh or tatapusin na ito ng kupunan ng Laure Sister. Kaya't abangan nyo ang ating pinakamabilisang update sa kanilang laban sa third set. Yan muna ang ating latest ngayon.